Nakikita nila na si Lisa ay naghuhuramentado doon na sinabihan si Kuting na nag-rehearse ka na, nag-hire pa tayo ng trainer, tatanga-tanga ka pa rin, o bubulol-bulol ka pa rin, babangag pa siya ng bonggang-bongga doon sa Australia. Mga palangga, pinahiya siya kasi nga naman, wala namang hiya si Lisa Smugs doon sa mga nakarinig sa kanya kasi nga naman, alam ng even the PSG, even yung mga nakapaligid, eh alam nilang under the saya o first gentleman o walang bayag talaga si Kuting. Kaya binulyaw-binulyawan siya sa Australia, mga palangga.
Grabeng kahihiyan na naman ang ginawa ni Marcos Jr. sa isang international interview. Dahil sa isang napakaseryosong tanong sa kanya ay nagtatawa ang sagot nito. Kitang-kita na dismayado ang nagtatanong. Kaya naman dahil dito ay binulyawan at pinahiya na naman siya ng kanyang asawang si Lisa Marcos. Kahit pa napakaraming nakakita sa ginawa nito. Dahil ayon dito ay nagalit ito dahil sa ginawa ni BBM. Dahil nag-rehearsal na daw ito at nagbayad pa na magte-train para maging maayos ang interview. Pero palpak pa din ang mga sagot nito. Kaya lalo lang nilang pinatunayan sa buong mundo na talagang bangag ang utak nila.
Binoljak siya ni Lisa Ahas Araneta Marcos sa harap mismo ng DFA Secretary Manalo. Okay? So anong sinya? Binulyawan siya. Anong sabi sa kanya? Pinag-aralan mo na yan. Nag-hire pa tayo ng trainer mo. Nag-rehearse ka na. Palpak ka pa rin. Yan. Okay? Ang sinabi, not exactly, pero yan po yung content ng sinabi ni Lisa Ahas Araneta Marcos, Smugs, Butod, Mudlo, sa kanya, sa harap ng mga gabinete at ibang mga, iba doon puting ahas ko. Kaya natin nalaman, ang sabi kay Marcos Jr., nag-train ka na, nag-rehearse ka na, syungabels ka pa rin, bangag ka pa rin. In other words, ganon. So ano po ang pagsasalarawan nito? Ibig sabihin, sila ay parehong bangag. Kung nagkamali si Kuting dahil bangag na bangag, ba? Hindi mo siya dapat bubulyawan na walang bayag. Another point. Ibig sabihin, ang kuting na ito ay nuknukan ng kadyutang inihang kasinungalingan. Kasi you don't need rehearsals. Palangga, hindi mo kailangan mag-rehearse kung nagsasabi ka ng katotohanan. Okay? Alright. Kung nagsasabi ka ng katotohanan, mga palangga, hindi mo kailangang mag-rehearse. Kasi galing yan sa puso mo. Bakit ka magre-rehearse? Bakit ka mag-hire? Okay? Bakit ka mag-hire ng trainer mo para turuan kang sumagot? Ibig sabihin, bangag ka.
Diba? Bangag ka, bakit kailangan mong bakit kailangan mag-hire si Liza Smugs? You know what I mean? So ngayon, binulyawan siya ng bonggang-bongga doon sa Australia. Mga palangga, pinahiya siya kasi nga naman, wala namang hiya si Liza Smugs doon sa mga nakarinig sa kanya kasi nga naman, alam ng even the PSG, even yung mga nakapaligid, eh alam nilang under Desaya o first gentleman o walang bayag talaga si Kuting. Kaya binulyawan siya sa Australia, mga palangga. Alright? Yan ba ang presidente ninyo? Presidente ninyong bangag na bangag. Bakit si Liza ang nagsisigaw doon? Si Liza ang nagpanalo sa kanya. Dahil again, nakipagsabuatan siya sa Smartmatic. So, alam nyo na, wala siyang pakialam, mga kababayan, kahit nandoon ang kanyang mga cabinet secretaries, kasi ang cabinet secretaries na ay mga julol din. Na utu-uto, na trilyo utu-uto, nakikinabang sa kaban ng bayan. So kahit nakikita ng PSG, nakikita nila na si Liza ay naghuhuramentado doon, na sinabihan si Kuting na nag-rehearse ka na, nag-hire pa tayo ng trainer, tatanga-tanga ka pa rin, o bubulol-bulol ka pa rin, babangag-bangag ka pa rin. So ibig sabihin nga, itong mga ipinapakita ni Kuting, number one, avoidance. Okay? Avoidance of the topic, of the subject na tinatanong sa kanya, ano sabi niya? <laughs> Di ba? Tama ba yun? <laughs> Bangag ang putang ina. Sagutin mo at walang nakakatawa dun. So yun, binulyawan ng hayop na yan. So, makikita mo na consistent ang deception na ginagawa ng gobyernong ito. Consistent ang kanilang kasinungalingan. Another thing, walang consistency sa kanyang mga binitawang salita, sa mga pangako. You all know that. So again, eto nga kako, ang sinasabi ko sa inyo, na hindi sila consistent sa kanilang mga pangako kasi in the first place, binudol tayo. So bilang sinungaling, bilang isang nuknukan ng sinungaling, lahat ng pinapakita sa atin, eh pawang script lang. Imagine mo, nag-hire pa ng trainer para sa pagsagot niya. Ulit-ulitin ko, kung galing sa puso mo, sasagot ka o interviewin ka, kung galing sa puso mo, mga palanggang sinasabi mo at katotohanan, hindi mo kailangan ng practice. Hindi mo kailangan ng trainer. Kasi kusa yan. Lalabas yan sa bunganga mo at magko-connect yan coming from your heart, dediretso sa brain mo. Di ba? Well, magsisignal ang brain mo. Di ba? Na ito yung sasabihin mo kasi ito yung nangyari. Ito yung totoo. Ito yung nararamdaman ko. Pero pag sinungaling ka, katulad ni Kuting, na may trainer at may rehearsal, Magbubuhol-buhol ang kanyang kasagutan. So ano pa mga eksena dyan? Nakita niyo naman sa kanyang mga galawan, mga palangga, hindi nga, di ba, doon sa interview ko na pinakita ko sa inyo, hindi siya tumitingin sa mga interviewers, sa mga reporter. Walang eye contact.
Kaya naman, narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit, mga dismayadong mga netizen na Liza yan, huwag siyang abusada at hindi nila pag-aari ang Pilipinas. Naging presidente lang ang polvoronic niyang asawa dahil sa pamubudol nila sa taong bayan. Huwag nilang ipitin at sagarin ang mamamayang Pilipino. Dahil kung nilagay ng mga taong asawa niyang posisyon niya ngayon, baka ito din ang magpapalaya sa kanila dyan sa Malacanang.
Gentleman.
Marcos Bangag PBBM at Presidenta Liza Jahas, mag-resign na kayo. Kapalmoks na lang, tama na yung nahakot nyo. Hindi nyo na maubos yun at hindi nyo rin madadala sa hukam.
Dapat madakay.
Umaksyon na ang taong bayan para pababay na mag-asawang pulburo.
Dapat impeach
Na yan, mga kababayan ko, kailangan natin gumising. Walang malasakit ang mga Marcos family na yan. Kaya dapat magtulong-tulong tayo. Dapat pababain na yan si BBM.
Madam.
Kahit hindi malakas ang pagbatok sa general, malaking insulto yon. Natataranta na si Liza Smugs dahil umiikot na ang manifesto. Hindi magtatagal ang mga yan dahil galit na ang taong nabudol nila. Isa na ako po, may kumilos na sa mga mamamayang Pilipino.
Sana po dyan.
Calling VP Sara Duterte and Tatay Digong, kayo na lang po pag-asa namin, lalo na mga OFW.
Nakakatakot.
Nakakatakot, baka matulad tayo sa Mexico. Narco-politics ata ang patutunguhan sa bansa natin. Please mga kababayan, we do something to prevent na ma-worsen ang sitwasyon sa ating mahal na bayan.
Puso na natin.
Ang pamayagpag ng mga hype na mabubudol pumapayag mga PSG na ganyanin sila, armado sila, ganyan gagawin.
Bakit niya?
Matuto kayong lumaban. Ah, tao lang mga yan din. Hindi sila insulto sa pagkatao, lalo't general.
Malaking
Babatukan ka? Nakakawala ng dignidad, lalo na ang duraan ka. Pagkabastos ni Liza Kuting at ikarga sa helicopter, ihulog sa dagat para finish ng gigigil ako Liza Smugs.
buwan na siya. Pasok ng net.
Yan ang attorney. Men in uniform should lead in this situation. Sila dapat manguna against the government power na dahil hindi naman si Smugs ang ibinoto ng mga Pilipino. Pero siya nagpapatakbo ng Pilipinas. Kailangan ng kumilos, huwag nang patagalin.
Grabe na.
Baka nasa huli na ang pagsisisi. Mga trabahuhin nila sa susunod ang pag-impeach kay Mayor VP Sara Duterte. Galaw-galaw na.
Daig
May diktador ang pamahalaan ni Puno na ang salop, dapat nang kalusin.
Kuting ngayon.
Dapat ipakulong, itapon ang katulad ng ginawa sa mukha ni Kuting, nangiwi na sa kasinungalingan.
Kapag ang ama.
Basta, hindi magwawagi ang kasamalang, mga walang kwentang nilalang.
Guilty sila.
Mag-resign na kayo para makaahon ang Pilipinas sa utang. Hinding-hindi na kayo makakabalik sa Malacanang kahit kailan. Nakakasuka, pinagagawa sa matinong kaisipan ang budol na mag-asawa sa Malacanang sa kadahilanan.
Wala na nyo.
Ang mga utak ay sunog na sa cooks. Kawawang bansa, kahiyaan ng Pilipinas, ang presidente ay durugista.
Malabas na
Sana ang pulburon video at sana makipagtulungan ng AFP-PNP kung pati sila binabastos ng smugs na yan. Halata naman ang kahayupan nila ng gobyerno ngayon, martial roller at dictatorship.
pakawalang hiya
Bawal sila punahin dahil siguro sa sobrang mga pagnanakaw nila sa pera ng mga Pilipino. Walang bisa sa akin yan, kahit burahin madali lang gumawa ng account. Mga satan lang ni Liza Araneta na totoo lahat ng mga pinapaalam niyo sa taong bayan.
sila.
Sasot at iba pang mga vlogger sa tapat sa ating bayan. Gaya niyo, Madam Maharlika, hindi siya makapagkakaila sa taong bayan tungkol sa kanyang malapiratang ginagawa sa gobyerno at panlilinlang. Marcos ang mastermind ng mga kabuktuang nangyayari sa Pinas, walang iba. Siya si Bongbong Marcos. Ang mga Marcos, imbis na bumalik ang tiwala ng taong bayan, lalo lang nila pinatunayan kung gaano sila kasama mga hinayupak. Pala ang ahas sa Pilipinas, super lakas ang power. Iba talaga pag maraming pera, maglakad na tayo sa EDSA. Pala may hawak, pagpupulburo na yan, ilabas na yan at nang magkaalaman na ang desisyon ng taong bayan. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.